Kumusta mga kalpanalo? Mega mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Si Rodolfo Valentino Padilla Fernandez, umastanyag sa kanyang pangalang Rudy Fernandez o si Daboy, kanyang bansag, ay talaga namang kilalang mahusay na aktor at producer ng bansa. Isinilang March 3, 1952 at nagsimulang maging tanyag sa mga palabas, pelikula at taong 1980 hanggang 1990s. Isinilang sa amang si Gregorio Fernandez at Pilar Padilla ang kanyang ina. Pinasok niya rin ang mundo ng politiko taong 2001 sa Partidong Laban ng Demokratikong Pilipino, isang liberal political party ng Pilipinas, ngunit hindi pinalad. Bilang mahusay na aktor taong 2008 ay tumanggap ito ng mga gawad parangal, gaya ng PMPC Award na Ulirang Artista Lifetime Achievement Award bilang 24th Star Award for Movies, at naging recipient din ito ng Film Academy of the Philippines FPJ Lifetime Achievement Award. Mapapanood mo siya sa mga palabas gaya ng Bitayin sa Baby Ama taong 1976, Bingbong, The Vincent Crisologo Story 1991, Pasukin si Waway taong 1984 at napakarami pang ibang mga palabas kung saan ay gumanap ito bilang bida. Si Daboy ay may mga tatlong mga anak sa kanyang mga babaeng naging bahagi ng buhay niya. Narito ang mga babaeng naging bahagi ng buhay pag-ibig ni Daboy. Alma Moreno. Nagsimula ang kanilang relasyon taong 1970, live-in sila ng halos 8 taon. Bagaman naghiwalay ay nagkaroon naman sila ng isang anak na si Mark Anthony Fernandez na isa ring sikat na aktor. Noon ay magkasama sila sa palabas na Bitayin si Baby Ama. Hihintayin kong lumaki ka ha, mga salitang binitawan noon ni Kuya Daboy ng mga bata pa sila ni Ate Lorna. Ang kasal niya ay tinaguri ang grandest and definitely the most star-studded. Ito ay ginanap noong June 24, 1992 sa Chapel ng Ascension, Villa Escudero sa Quezon. Pero alam niyo ba na bago pa sila ikasal sa simbahan ay nagkaroon na sila ng civil rights ceremony sa Nueva Ecija taong 1983 na noon ay si Ate Lorna ay 23 taong gulang at si Daboy naman ay 33 taong gulang. Dahil sa kanilang pag-iibigan ay nagbunga ito ng dalawang mga anak. Sila ay sina Renz at Rafael. Rosanna Roces. Humingi ng sorry si Ate Usang kay Ate Lorna personally dahil sa pagkakalig nito sa namayapang asawang si Kuya Daboy. Ayon sa kanya, aminado siya na naling siya rito. Siyempre, bilang babae, alam niya na dihado ang misis nito na si Lorna. Ganito ang ginawa niya pag-sorry kay Ate Lorna. Sabi niya personally, galit ka pa sa akin? Sabi niya. Sagot naman ng isa, hindi na. Ang tagal na noon. Niyakap niya ito ulit at sabay sabi ng sorry. Sabi naman ni Ate Lorna, hayaan mo na, nasa langit na yung isa eh.
Mga kalpanalo, ang rason pala ng pagpanaw ni Kuya Daboy ay ang sakit na pancreatic cancer. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Mua!